Sa mga pangunahing balita, tatlo patay sa banggaan ng bus at wing van sa Polangui, Albay. Kaso ng vote buying sa Bicol Region pumalo na sa mahigit 60. Kaso ng HIV/AIDS sa Kabikolan pumalo na sa mahigit 100 ngayong 2025. At PNP Bicol handa na sa tag-ulan. Kagamitan sa pagtugon sa kalamidad, ininspeksyon.
Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw, ika-21 ng Mayo taong kasalukuyan. Tatlo katao ang binawian ng buhay habang 15 ang sugatan sa banggaan ng pampasaherong bus at wing van kahapon sa Polangui, Albay. Patuloy pa rin ang investigasyon ng PNP upang matukoy ang sanhi ng aksidente. May report si Danica Garcia.
Tatlong individual ang nasawi sa banggaan ng pampasaherong bus at isang wing van sa Barangay Balangibag, Polangui, Albay, alas 4:30 ng hapon kahapon, Mayo 20. Kinilala ang mga namatay na biktima na sina Benedict Buiza, driver ng bus at residente ng Barangay Kanaway, Malilipot, Albay. Pasahero nitong si Lionel Panizares, 31 anyos, residente ng Jovellar, Albay. At Charlie Cudia, 50 anyos, residente ng Bulacan, driver ng wing van.
Ayon kay Police Corporal Rafael Pusiran, traffic investigator ng Polangui Municipal Police Station, kargado ng yelo ang wing van at galing sa Naga City patungong Legazpi City. Ang pampasaherong bus naman ay galing Legazpi City patungong Maynila. Subalit sa hindi pa malamang dahilan, nasakop ng wing van ang linya ng bus na nagresulta sa head-on collision. Agad na rumisponde ang otoridad, ngunit mahigit isang oras ang inabot sa rescue operation dahil sa matinding pagkakaipit ng mga driver.
Ang Barangay Balangibang kasi talagang prone talaga sa aksidente. Kung ma-review yung mga past accident dyan, talagang pag may nangyaring aksidente dyan, talagang kumikitil ng buhay.
15 sa 50 pasahero ng bus ang agad naman na isinugod sa ospital dahil sa mga tinamong sugat.
Multiple injury yung mga sakay, mga pasahero. Nag-ano pa kami, patuloy kami nakikipag-ano sa hospital para matiyak namin kung ilan talaga yung mga nasugatan.
Patuloy ang investigasyon upang matukoy ang sanhi ng aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Dalawa katao naman ang sugatan ng salpukin ng isang motorsiklo ang isang dump truck sa Manito, Albay. Lumalabas naman sa investigasyon na nakainom ng alak ang mga biktima. May report si Mel Moral.
Sugatan ang dalawang individual sa banggaan ng dump truck at motorsiklo sa Barangay Malubago, Manito, Albay, alas 2:44 ng hapon kahapon. Kinilala ang mga biktima na sina Rogelio Dain Jr., 42 anyos, driver ng motorsiklo, nagtatrabaho bilang construction worker at ang kanyang backride na si Domingo Japan, 54 anyos, kapwa residente ng Purok 2, Barangay Tinapian, parehong bayan. Ayon sa ulat, pabalik na sa biyahe ang dump truck matapos na mag-deliver ng produkto nang bigla na lamang itong salpukin ng motorsiklo. Nagtamo ng malubhang sugat at kasalukuyang ginagamot pa sa ospital si Daen. Nakalabas naman na si Japan sa ospital na nagtamo ng minor injuries.
Base sa investigasyon ko, ang may sala po digdi is yung driver po kang motor. But takang ano ito, ang nasa tamang linya so dump truck, buda so motor, talagang dakulaon pa ang nasa three lane ito, dakulaon pa ang tsansa niyang makaliko pa digdi para da Para dai niya matamaan so bus, ay, so dump truck.
Napag-alamang galing ang dalawa sa isang pistahan at parehong nakainom ng alak bago ang insidente. Wala rin silang suot na helmet.
Inot na inot po. So driver kang motor, buyong po. Buyong, hali po sindang piyestahan sa Malubago. May backride siya. Pigdara sa ospital. So backride, nakaluwas na. Tapos so driver, iyo ang medyo maano sa tama. Ngunyan, tiglipat ito sa BRMH. So dating BRTT, tiglipat ito duman ngunyan. Tapos
Muli, pinaalalahanan ng otoridad ang mga motorista na iwasan ang pagmamaneho kapag nakainom at laging magsuot ng helmet para sa kaligtasan. Samantala, nagpahayag naman ng kahandaang tumulong sa gastusin sa ospital ang may-ari ng dump truck. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Sa ibang balita, pumalo na sa 64 ang kaso ng vote buying sa rehiyon, batay sa pinakahuling datos ng Commission on Elections Bicol. Patuloy ang ginagawang investigasyon ng COMELEC Bicol hinggil sa mga nasabing insidente. May report si Angeline Dagta.
Umabot na sa 64 ang kaso ng vote buying sa rehiyon batay sa pinakahuling datos ng Commission on Elections o COMELEC Bicol. Ayon kay Attorney Maria Juana Valeza, Regional Director ng COMELEC Bicol, 34 nito ang mula sa Catanduanes, 11 sa Camarines Sur, 8 sa Albay at Masbate, 2 sa Sorsogon at 1 sa Camarines Norte. Sa kabuuang 64 na kaso, 61 ang nasasangkot sa pamimigay ng pera, samantalang 2 naman ang may kinalaman sa pamamahagi ng gamit. Bukod pa rito, mayroong 10 karagdagang kaso ng paggamit ng mga sasakyan at tauhan ng gobyerno para sa pangangampanya.
May consequences naman ang lahat ng actions na ginawa nila for violation of election offense, election laws. So, I think may day naman ho para ho sumagot sila. They will be given a due process. They just have to participate and tingnan natin ho kung ganun kalalabas.
Karamihan sa mga reklamo ay natanggap ng komisyon sa pamamagitan ng email, social media at mga report mula sa kapulisan.
Yung majority of them, nag-submit naman na sila ng kanilang mga reply or comment doon sa mga show cause orders natin. Yung iba naman, pinadalhan na natin sila ng subpoena, which they have 15 days within which to submit their counter affidavit. Yung iba naman is ni-refer natin sa mga police for further investigation.
Sa ngayon, patuloy ang ginagawang investigasyon ng COMELEC Bicol hinggil sa mga nasabing insidente. Patuloy din ang panawagan ng opisina ng COMELEC Bicol sa publiko na huwag mag-atubiling magsumbong ukol sa vote buying at vote selling sa rehiyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Susunod, kaso ng HIV/AIDS sa Kabikolan pumalo na sa mahigit 100 ngayong 2025. At PNP Bicol handa na sa tag-ulan, kagamitan sa pagtugon sa kalamidad ininspeksyon. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV.
Marahay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para satuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlaen-laen na medikal na serbisyo. Ini po an satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo, maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani saindo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wara po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para saindong kalusugan. Kaiba ta man po an satuyang programa, an libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap ki trabaho. Sana po ay makatabang ini saindo, tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party List pirmi yaon para saindo, sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po saindong pagtangkilik asin pagtitiwala. Naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tawo digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya nang propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. 156 katao na ang may HIV/AIDS infection sa Kabikolan ayon sa Department of Health Bicol ngayong taon. Ang kakulangan daw ng tamang impormasyon at pagkalat ng maling kuro-kuro tungkol sa mga sexually transmitted disease o STDs ang pinakahuling dahilan umano ng patuloy na pagtaas ng kaso ng HIV/AIDS sa rehiyon. May report si Rose Bilista.
Pumalo na sa 156 ang may HIV at AIDS infection sa Kabikolan, batay sa datos ng Department of Health Bicol ngayong taon. Ayon kay Samba Nico, ang HIV and AIDS Program Coordinator ng DOH Bicol, naitala ang mga kasong ito mula January 2025 hanggang February 2025. Ang kakulangan ng tamang impormasyon at ang pagkalat ng maling kuro-kuro tungkol sa mga sexually transmitted diseases o STDs ay ang pangunahing dahilan daw ng patuloy na pagtaas ng kaso ng HIV at AIDS sa rehiyon.
Pag-usapang sex pa din talaga, yung ating mga kababayan, yung iba ay hindi komportable, no po, especially when it comes to youth or the young. Eh, ang HIV po natin ngayon, more than half of our PLHIVs in the country and in the Bicol region are aged 25 to 34. And about one-fourth are aged 15 to 24. So that's roughly 75 to 80% ng ating PLHIVs, 15 to 34 years old. And that age, you are sexually active, no? So, talaga mapag-uusapan po yan. And yung mode of transmission natin is through sexual contact. 9 out of 10 cases natin. Kaya talagang kailangan pag-usapan po natin ang sex. And it has to be discussed talaga para maging aware yung ating mga kabataan. Also, stigma and discrimination.
May libreng antiretroviral drug o ARVs na ipinamimigay ang DOH sa mga taong positibo sa HIV. Ang ARVs ay nakatutulong upang mabawasan ang viral load sa katawan, mapabagal ang paglala ng sakit at mabawasan ang tsansa ng pagkalat.
Prevention is better than cure. Sa prevention po, patuloy yung mga advocacy natin with the help of lahat ng ating partners and especially the LGUs. And yung pag-promote natin ng safer sex practices, no, the use of condoms, lubricants, and our pre-exposure prophylaxis na available na po sa ating mga health facilities. And yung sa control naman, we have Ensured na lahat po ng probinsya ngayon meron ng treatment facilities. 2 years ago, tatlo lang sa buong Bicol, pero ngayon po, walo na ang meron. And lahat na ng probinsya merong treatment facility. So, hindi na pupunta yung mga taga-Catanduanes papupunta dito, Sorsogon pupunta pa ng Legazpi. So, meron ng kanya-kanya.
Binigyang diin rin ni Banico na mahalaga raw ang mas malawak at mas epektibong sex education, lalo na para sa mga kabataan.
Now, we need to talk about this, especially with the youth, because our case, majority, 80%, 15 to 34 years old. Now, most 9 out of 10 ng transmission natin through sexual contact, no? So, alam na natin kung paano na na-transmit ang virus. So, we must act, we must do with our prevention.
Nanawagan naman ang opisina ng DOH Bicol sa publiko na makipagtulungan sa kanila sa pamamagitan ng practice safe sex at pagkuha ng regular na HIV testing. Ang maagang pagtuklas at paggamot ay susi daw kasi sa pagpigil sa pagkalat ng HIV at AIDS. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Namahagi ang BFAR Bicol ng mahigit sa 900,000 tilapia feeds sa piling mangingisda sa Buhi, Camarines Sur. Bukod rito, nakatanggap rin ang mga benepisyaryo ng bangka at farm implements. May report si Angeline Dagta.
766 na sako ng tilapia feeds na nagkakahalaga ng 942,000 pesos ang ipinamahagi ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol sa Buhi Indigenous Peoples Farmers Fisherfolk Agriculture Cooperative o BIFACO. Isinagawa ang pamamahagi ng tulong sa Lake Development Office sa Barangay Santa Elena, Buhi, Camarines Sur nitong May 15 sa ilalim ng kanilang Special Area for Agricultural Development o SAAD program. Ayon kay Weng Brisha Briones, tagapagsalita ng BFAR Bicol, layunin ng distribusyon na makatulong sa mga mangingisda sa nasabing lugar at maiangat ang buhay ng kanilang mga benepisyaryo.
Actually po, itong SAAD program, iba-iba po yung mga interventions na ipinamimigay ng programa. Ang maganda naman po dito ay kung ano po yung need nila, yun po yung ibinibigay ng aming ahensya. So kumbaga, nakabase na siya dun sa kung ano yung kailangan ng ating mga mangingisda.
Namahagi na rin ang ahensya ng iba pang gamit sa pangingisda gaya ng mga bangka at farm implements.
BFAR naman ay ang aming goal at ang aming layunin ay talagang makatulong para maiangat, maitaas ang antas ng kabuhayan ng ating mga mangingisda. Dahil the BFAR SAAD Phase 2 program, eh, ito po yung main goal talaga niya, makatulong at ma-convert namin into entrepreneurs or mga negosyante ang ating mga mangingisda.
Siniguro rin ng opisina ng BFAR Bicol na tuloy-tuloy ang kanilang pagsusumikap para maabutan ng tulong ang mga mangingisda sa rehiyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Bilang paghahanda sa pagtugon sa mga kalamidad, lalo na ngayong nalalapit na tag-ulan, ininspeksyon ng Philippine National Police Bicol ang kanilang mga rescue equipment kaninang umaga. Hinikayat rin ng PNP ang publiko na maging aktibo at maging handa rin. May report si May Encinares.
Ininspeksyon kaninang umaga ng Philippine National Police Bicol sa Camp General Simeon Ola sa Legazpi City ang kanilang mga rescue equipment bilang bahagi ng paghahanda ng PNP sa panahon ng kalamidad. Ilan sa mga sinuri ang mga man truck, ambulansya, police mobile, pati na rin ang mga kagamitan gaya ng chainsaw, generator at life vest. Pinangunahan ito ni PNP Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon. Layunin ng inspeksyon na matiyak ang kahandaan ng mga kagamitan at personnel ng PNP, lalo na't papalapit na ang panahon ng tag-ulan.
Po kasi sa Bicol, isa tayo sa mga madalas dalawin ng kalamidad, pero nagkataon lang po na itong initiative ng ating Chief PNP, si Police General Rommel Marbil, na i-check yung mga rescue at disaster equipments natin dahil halos wala nang pinipili ngayon yung kalamidad. Yung mga dating hindi binabaha, binabaha na ngayon. Yung hindi dating nag-i-erupt na volcano, nag-i-erupt na ngayon. So, nationwide po itong ginawa natin. Nag-participate po lahat ng PRO to show the preparedness at equipment ng ating mga personnel.
Ayon kay Dizon, 90% ng handa ang PNP Bicol sa pagtugon sa mga kalamidad. Bukod sa mga kagamitan, siniguro rin niya ang kahandaan ng mga police personnel.
Only yung equipment, pero yung mind setting natin sa ating mga tao. Dahil kahit anong ganda ng equipment, kapag yung mga tao hindi capable, wala silang will to fight, wala silang will to perform their duty, yung isasakripisyo mismo yung kanilang sarili para sa kaligtasan ng iba. Yun po ang ating minamindset sa ating mga tauhan.
Hinikayat din niya ang publiko na maging aktibo at maging handa rin. Sa ganitong paraan, wala na raw na masasayang pang buhay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!